Narito ng P T V Balita Ngayon. Nangako ang ilang rice traders na mararamdaman na sa susunod na buwan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa ilang pamilihan. Sa naging pulong ng grupong PRISM o Philippine Rice Industry Stakeholders Movement kay House Speaker Martin Romualdez, kasama ang iba pang mambabatas, positibo ang rice traders na maganda magiging epekto ng Executive Order Number sixty-two ng pamahalaan. Nakasaad dito ang pagpapababa sa taripa sa imported na bigas upang maibaba rin ang presyo nito sa merkado. Sa taya ng grupo, bababa ng forty-two pesos hanggang forty-nine pesos ang kada kilo ng bigas. Samantala, tiniyak naman ng mga mambabatas na hindi na kontra magsasaka ang inilabas na kautusan ng pamahalaan at patuloy na sisiguraduhin ang kapakanan ng nakakaraming mamamayan. Samantala, nasa ligtas ng kalagayan ng mga tripulanteng Pilipino na sakay ng M V Transworld Navigator matapos atakihin ng mga Houthi rebels sa Red Sea. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, bagamat tatlong beses na pinuntirya ng missile ang barko, hindi naman ito napuruhan at ligtas ang mga Filipino seafarer. Sa ngayon ay patuloy ang paglalayag ng barko patungong Africa. Tiniyak din ng kalihim na agad na iuwi ang mga Pilipino pagdating nito sa ligtas na daungan. Naibasuhan na rin o naabisuhan na rin ang kanilang pamilya patungkol sa insidente. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at like kami sa aming Facebook at Twitter sa P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.